Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Panibagong pag-asa ang hatid ng bawat umaga. Magandang araw, kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang ating tinatalakay na paksa ay may temang perpektong plano ng Diyos. Kahit kailan, hindi po magiging maganda ang buhay kung wala ito sa plano at kalooban ng Diyos. At ang anumang idea ng pagkakasala ay hindi magiging kalooban o plano ng Diyos para sa atin, sapagkat alam ng Diyos na ang kasalanan ang magiging daan para tayo ay masaktan, masira at mapahamak. Atin ngayong tutukuyin ang mga mahalagang bagay tungkol sa Panginoon. Una, si Jesus at ang kalooban ng Diyos. Dapat nating malaman na ang Panginoong Jesus ang kaparaanan ng kalooban ng Diyos. Siya ang huwaran o modelo sa kanyang mga alagad sa isang buhay na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang sabi sa Juan Kabanatang 4 sa mga talatang 32 hanggang 34. Ngunit sumagot siya, "Ako'y may pagkaing hindi ninyo nalalaman." Kaya't nagtanong-tanungan ang mga alagad, "May nagdala kaya sa kanya ng pagkain?" Sinabi sa kanila ni Jesus, "Ang pagkain ko'y ang tuparin ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang ipinagawa niya sa akin." Kaagapay, kinasasabikan niyang gawin at tapusin ang kalooban ng Diyos. Ang alituntunin at prinsipyo ni Jesus sa kanyang buong buhay ay ang gawin ang kalooban ng Diyos Ama. Ang lahat ng kanyang gagawin ay ipinapaalam niya sa Ama. Ito ba ang plano ng Diyos? Kaagapay, isang patunay na tayo ay mga anak ng Diyos ay ang pagsunod sa kanyang mga plano. Lahat ng totoong nagkaroon ng tamang relasyon sa Diyos ay magkakaroon ng pusong may layuning papurihan ng Diyos at sumunod sa kanyang mga plano. Kaya kung ang puso natin ay walang ganitong layunin, maaaring mayroong kulang sa ating buhay. Ito ay ang tamang pagkilala o pakikipag-ugnayan Pakikipagrelasyon sa Diyos. Dahil ang bawat anak ay mayroong pusong magpasakop at sumunod sa kanyang magulang. Ang mga anak ng Diyos ay likas na sa kanilang magpuri at sumunod sa kalooban ng Panginoon. Ito ay isang natural na bagay sa kanila. Ang mensahe ng kaharian ng Diyos at ang konsepto ng kalooban ng Diyos ay magkasama. Ngunit ang tanong, gaano kahalaga sa Panginoong Hesus ang kalooban ng Diyos Ama? Ang sabi sa Mateo, Kabanatang 7, talatang 21, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Kaagapay, si Jesus mismo ang nagsasalita dito kung sino lang ang papasok sa langit. Una, si Jesus at ang kalooban ng Diyos. Pangalawa, ang mahalagang katotohanan tungkol sa kalooban ng Diyos. Makikita natin ang mga plano ng Diyos saan man tayo pumunta kung ang isip at pananaw natin ay nakatuon sa pag-ibig at pagsunod. Ito ang mga mahalagang bagay na dapat nating malaman. Ang mga plano ng Diyos ay masusumpungan. Ngunit ipapakita sa iyo ng Diyos ang kanyang kalooban kung ikaw ay handang sumunod at magpasakop sa Kanya. Dahil sa panahon ng pagsunod mo, doon mo masusumpungan ang hiwaga ng kanyang mga plano para sa iyo. Ang mga planong ito ng Diyos ay mapapatunayan. Ang sabi sa Roma, Kabanatang 12, talatang 2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Kaagapay, isa sa pinakamatalinong desisyon na gagawin ng tao ay ang pagsunod sa Diyos. At dahil dito, mapapatunayan mo ang kabutihan niya sa iyo. Maraming mga tao ang natupad nila ang kanilang mga pangarap, ngunit hindi pa rin sila masaya. Sapagkat ang tunay na kagalakan ay iyong mararanasan kung ang natupad mo o matupad natin ay ang pangarap ng Diyos para sa atin. Ang mga plano ng Diyos ay mapangyayari. Ang sabi sa Mateo, Kabanatang 6, talatang 10, dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit.
Kaagapay, sabihin na nating may kabigatan ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, lalo na kung nasanay ka na yung gusto mo lang ang nasusunod sa buhay mo. Ngunit kung sakaling dumating ang panahon na mahirap o mahihirapan ka, makatitiyak akong tutulungan ka ng Diyos. Hindi ka niya pababayaan, kaagapay, dahil sa biyaya ng Diyos, kakayanin mo. Ang mga plano ng Diyos ay nagbibigay kagalakan. Ang nais ng Diyos, kapag ginagawa mo ang kanyang kalooban, masaya ka. Gusto ng Diyos, nag-i-enjoy ka. Kaagapay, ikaw na nakikinig ngayon, hindi ko alam ang eksaktong kalagayan mo. Marahil masaya ka. Ngunit ang tanong, yan ba ay totoong kagalakan? Bakit di mo subukang ilagak ang iyong buhay sa Panginoon at mabuhay ka sa kanyang kalooban? Kaagapay, kung pag-aaralan mo ang kanyang mga salita, wala pang taong nagtiwala sa Diyos ang nabigo. Dahil alam ng Panginoon ang puso ng mga taong mapaglingkod. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.